Hi guys! So today, kakaiba ang gagawin nating recipe dahil gagamit tayo ng eto, mga balat ng watermelon or pakwan. So gagawa tayo ng dalawang recipes gamit itong ating balat ng pakwan para hindi natin sila kailangang itapon. Pwede pa natin silang i-prepare at kainin. Alright? So let's get started! So ang una-una natin gagawin is tatanggalin lang natin itong green na part, yung kanyang balat talaga, yung outer na green na balat. So slice ko muna siya sa gitna para madali natin siyang mabalatan. So babalatan lang natin. Ayan, tapos na nating balatan. Kunin yung kanyang green na outer skin. So bago tayo mag-umpisa sa ating first recipe, is ipapakita ko sa inyo muna yung mga gagamitin nating ingredients. So ang una nating gagawin is tatawagin kong watermelon skin salad. So meron tayo ditong soy sauce, meron din tayong vinegar o yung ating suka, and then lalagyan ko ng garlic powder. Meron din tayong chili powder. And then, itong ating Korean hot pepper flakes. Of course, maglalagay ako ng sugar at yung ating salt and pepper. So, ang gagawin natin is, slice natin to, bite size. So, mga ganyang kalalaki lang. So, ang gagawin lang natin is, slice natin ng mga cubes na maliliit. Hindi masasayang yung ating balat ng pakwan. Yan. So, ayan, pagkatapos natin siyang slice ng cubes, lalagyan natin siya ng asin. So, mga 1/2 tablespoon lang, o depende sa dami. At mimix lang natin. So, ayan, after nating mamix yung salt at ma-squeeze ng konti, soft lang na pag-squeeze para lumabas lang yung kanyang tubig-tubig. Alam mo yon. Tapos, hahayaan natin siyang nakababad sa asin na mga 5 to 10 minutes, tapos babanlawan natin. So, ayan, after natin siyang mababad ng mga 5 to 10 minutes sa salt, eto yung magiging itsura niyan. Parang nag-soften siya at lumabas yung excess na liquid niya. Ganyan. Alright? So, ang gagawin ko is huhugasan ko to, babanlawan ko, and then next step na tayo. So, ayan. Eto na siya pagkatapos kong hugasan at banlawan. So, ang gagawin natin is, lalagay na natin dito ang iba pa nating ingredients. So, unang-una, lalagay natin ang ating vinegar, ang ating suka.
And then, of course, ang ating soy sauce. So, masyadong marami yung nalagay ko dito, pero yung kailangan natin kahit mga 1 to 2 teaspoons lang. So, hindi ko iubos yan. Ilagay na rin natin yung ating garlic powder and ang ating chili powder, ang ating Korean hot pepper flakes. Kung wala naman yung Korean na version, pwede naman yung regular lang na pepper flakes. And then, maglalagay din ako ng sugar. So, hindi ko iubos muna. And then, mix natin. So, ang maganda nito is hindi mo muna siya i-consume. Hindi mo muna siya kakainin ngayon. Ilalagay mo siya sa bote or kaya hayaan mo siyang overnight at bukas mo siya kakainin. Kasi mas nagsusoften yung ating balat ng pakwan. So, ayan. Pag na-mix na natin, tikman muna natin kung okay na yung timpla niya. Ayan. So, tama-tama na yung anghang, yung asim, yung alat, at saka <clears throat> excuse me, at saka yung tamis niya. So, medyo crunchy pa siya. Kung gusto niyo naman, okay lang naman. Pero mas maganda kung tomorrow niyo siya kakainin. So, simpleng salad lang to, pero hindi masasayang yung balat ng pakwan. Alright? So, this is our balat ng pakwan salad. Ang susunod na recipe na gagawin natin gamit itong mga balat ng pakwan is tatawagin kong minatamis na balat ng pakwan. So, unang-una natin gagawin is slice natin to. So, slice natin ng medyo maninipis at mahahaba. So, ayan. So, divide natin to sa tatlo. Yan. So, ayan. Matapos natin silang slice ng mga manipis at medyo mahaba. Gagawin natin is, lalagyan natin ng asin, as usual. Kaya natin kailangan lagyan ng asin kasi gusto nating mawala or matanggal yung excess water niya. Matubig kasi ito. So, ayan. Mimix natin with a little bit of squeezing. Squeeze ng konti. Ayan. Tapos, hahayaan natin siya ng mga 5 to 10 minutes na nakababad sa asin. So, and after mga 5 minutes, eto na yung magiging itsura niya. Lumabas na yung halos lahat ng kanyang tubig. Ayan. So, ang gagawin natin is, babanlawan ulit natin to para matanggal yung alat at yung asin-asin dyan. Alright? Then, next step na tayo. So, ayan. So, nahugasan ko na siya. So, hindi na siya maalat. So, ang next step natin na gagawin is, ilalagay natin siya dito sa ating kawali. Ayan. So, pagkalagay natin sa ating kawali, ilalagay natin ang ating 1 cup ng white sugar.
Hindi pa naka-on yung ating stove ha. Mi-mix muna natin to hanggang sa ma-coat siya ng sugar. Kasi pag in-on natin agad yung ating apoy, mabilis masunog yung ating sugar. Yan. Okay, so pag na-mix na natin, saka natin ito-turn on yung ating apoy. At hindi na tayo maglalagay ng tubig. Usually, kailangan natin maglagay ng tubig para makagawa tayo ng minatamis. Kaya nga lang, yung ating watermelon is masyado siyang watery. So, yung water na gagamitin niya is yung mismong water galing sa kanya. Alright? So, ayan, nakikita ninyo, nag-uumpisa na siyang kumulo at masyado talagang marami yung water na lumalabas sa ating watermelon. So, ang gagawin natin is, lulutuin natin siya hanggang sa mag-dry out yung kanyang liquid. So, ayan, makikita nyo na unti-unti na nagda-dry out yung ating liquid at nagiging transparent na yung mga balat ng pakwan. Pero kailangan pa rin natin na pag-dry talaga siya at mag-caramelize. Ayan, so I think okay na to. At make sure nga pala pag nagluluto ka nito, constant yung paghalo mo. Halu-haluin mo once in a while kasi may sugar siya. So baka madali siyang masunog pag hindi mo siya hinahalo-halo. Ayan. So, ang gagawin natin is papatay na natin yung apoy. Tapos, hayaan muna natin siyang lumamig. And then, lalagyan natin siya ng ating powdered sugar or yung confectioner's sugar. So, ayan. Sobrang dry out na talaga siya. Masyado nang wala na talaga siyang water. At makikita mo na nagsosoften na lahat ng ating ano. Meron pa mga iba na medyo puti. Pero hayaan muna natin sa kawali hanggang sa mag-transparent lahat. Yan, konti pa. Kailangan pa natin siguro ng mga 2 to 5 minutes. So ayan, eto na yung ating, lumamig na siya. Ito na yung final na itsura ng ating minatamis na balat ng pakwan. So hindi mo siya mahahalata na balat to ng ating watermelon. Pwede nyo naman siyang, bago nyo siya i-serve, pwede nyo namang budburan ng ating confectioner's sugar, yung powdered sugar natin. Pero kasi pag nilagyan nyo pa niyan, syempre mas tatamis siya. So as is naman okay na, pwede nyo siyang i-store. Tapos meron na kayong dessert na super healthy at hindi magastos kasi nga balat lang ng watermelon yung ginamit natin. And of course, isa pa, ito yung ating salad, gamit din yung balat ng watermelon. So, eto yung dalawang recipes natin today. Hindi na masasayang yung balat ng pakwan, hindi nyo na siya itatapon kasi pwedeng-pwede natin siyang kainin. Alright? Titikman ko muna tong ating minatamis.
Ayan. Actually guys, hindi mo siya malalaman na balat siya ng watermelon. Yung flavor niya malapit na malapit sa, alam niyo yung bukayo, yung nyog, na minatamis din, pareho sila ng lasa. So, bonggang-bongga. Again, remind ko lang sa mga hindi pa nakapag-like and follow sa page natin, make sure to like and follow. Kasi sa August, mamimigay na naman tayo ng mga pag-giveaways natin, courtesy of Masflex, sa ating mga followers at sa mga nag-like ng page. And of course, if possible, kuha na rin kayo ng Top Fan Badge kasi meron tayong pa-special prizes para sa ating mga top fans. Alright? Again, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin today. And these are the two recipes na pwede niyo gawin sa mga balat ng pakwan na meron kayo sa bahay. Maraming maraming salamat guys! See you on the next video! Bye!
Masflex Cookware and Kitchenware, for the love of cooking. Click the link on the description for more information.